Hi everyone! Welcome back na naman sa aking vlog, and today's video ay kainan na naman dito sa Vietnamese Korean barbecue dito sa St. Catharines, Niagara. Yun. At ito ay ang Lang Restaurant at meron silang mga sidebar ng mga ganyan. Ang nakikita nyo, meron silang fried rice, spring roll, mga prutas, mga gulay, bukod doon sa barbecue. Itong sidebar na to, anytime pwede nyong kunin, pero magtanong muna kayo kasi yung kabilang ano nila, spa area ay pang hot pot.
Yan, oil.
Pero itong sidebar na to, meron silang ulam habang nag-iintay kayo ng ano, ng mga iba-barbecue nyo.
Oo, mukhang masarap to.
Pwede kayong ano, mga appetizer dito tulad niyan, yan, parang spare ribs, spring roll, yung mga ganon. Meron din silang fried rice at bago pa dumating yung ano, yung mabarbecue inyo, medyo busog na rin kayo.
Sino?
Pero okay lang din kasi meron naman kayong allotted time. I think ang pinaka-maximum is 2 hours. More than 2 hours or 90 minutes. Siguro man nakakahiya magstay kung ganon. So, ang process dito sa Lang na to ay kung hindi nyo maubos yung kinakain nyo, yung sinerve nilang mga karne o kaya yung pang barbecue, ang isang tray ay $5 pag hindi nyo maubos. So yun, kailangan u-order lang kayo ng kaya nyong ubusin kasi pag minsan, yeah, okay, fine, gutom tayo, pero pagkaano talaga, as in, pag nakakain na tayo, parang ang bilis mabusog.
Ooh, may
Kaya minsan, maraming order yun, makakapagbayad ng $5 pag hindi maubos ang tray. So ito yung lettuce as usual. Pag nag-barbecue, Korean barbecue, ibalot sa lettuce, yung ganun ba? Yun. Tapos meron silang ganyan. I think, yan, pwede yan pang ano, yung hot pot, yung mais. So ito, pang barbecue, yung gulay, zucchini, ganyan. Tapos ano yan, asparagus, pwede rin siyang pang barbecue. Tapos yung spinach, tapos ito yung kamatis, cherry tomatoes, ganun. Yan, cucumber, pang salad. Yun. So, self-serve, kayo nang bahala kung anong gusto nyong gawin at kung ano yung gustong i-create na pagkain dito sa Lang. So, yun. So, yan. Mag-umpisa na yung barbecue. Initin lang yung barbecuehan. So, paalala lang, $5 pag hindi maubos ang tray.
Sasabihin ko na hindi natin Nako, hindi ako marunong mag-ihaw. Ngayon, matuto ka na. Wala bang mantika dyan?
Ano na tita, oy? Sino yung taday ti... Ay, lakas ng apoy. Isang ato, ayaw pa niya. Ano ba paliitin yung apoy? Hindi marunong mag-ilaw. Tayo mo.
Ito yung vegetable lumpia, spring roll.
Dati.
Sarap. Oh, wait. Luto na to. Ito naman yung fish. Yan sa barbecue. Hindi ko lang alam kung anong klaseng isda. Mamaya tanungin natin. Sarap. Kahit walang sausawan, masarap. Pero syempre, mas masarap pagka may kanin. Wait lang. Wala nang... Ang sarap ng isda.
Yeah.
Hinayaan siya magluto. <laughs> Hindi na nakakain. Hindi pa, isa-isahin mo na lang. Ano yung beef slices?
Run.
Ganun. Ang sarap ng beef slices. Kailangan mag-exercise.
Hindi na.
Ganun, kailangan mag-exercise.
Naka-live ka?
Hindi ako mahilig na. Vlog nga. Gawa tayo ng sausawan. Dito yung sausawan section. Ganyan. Yan mga container niya.
You're doing food review?
Wait. You guys have, andito yung fish sauce. So, since dito tayo sa lang, try natin yung lang sauce. Okay. They have a peanut sauce.
Pilit ka na lang magluto.
O na. Ah? Peanut butter sauce.
Ay,
Bakit?
hindi luto.
Masarap to sa peanut butter sauce.
Hindi ako marunong magluto.
Ay, ah. Ay!
Hindi talaga ako marunong magluto ng soy soy.
Ito yung squid. Kailangan hindi siya overcook. Kasi pag overcook, matigas.
Yeah.
Ito kaya, okay to. Kasi hindi overcook.
Pero hindi overcook yan.
Kaya malambot. Ganun. Oh.
Akin. Tawag.
Sorry, sorry, sorry.
I got Daming ano eh.
Okay? Yung Vietnam sausage ulit. Okay lang.
Wala eh. Hindi pangit
Anyways, dito muna magtatapos ang aking vlog. Itong lang na to, lang barbecue, ay dito lang to sa may Geneva, St.
Ganda sana oh.
Catharines, Niagara. At magkaiba yung rate nila. Merong lunch, merong dinner. So, mas maigi siguro yung lunch kasi mas mura. So, yun. Punta lang kayo dito at masarap. At masaya mag-barbecue kasi may mga side dishes sila. Anyway, kung baguhan kayo dito sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe.